Hi guys, good day. Nag-stop by lang ako dito saglit. Kita nyo naman, ganda ng area oh. Di ba? Ayos. <laughs> Ayan. Ayan, paikot niya. Ayan, dala ko yung sasakyan. Hmm. Ayos, di ba? Hmm. Taas eh. Hmm. Pinakakalsada. <laughs> Ayos. Ayan, kabila. Ang kabila. Okay, di ba? Hmm. Ulit. Ayan. Kitang-kita yung mga bundok eh, no? Taas eh. <laughs> Ayos.